Late na nga pala kami lumabas ng Airbnb namin tapos nag-breakfast lang kami sa twenty-four hours na restaurant. Ito na nga pala yung day four namin sa Osaka. Tanghali na nga pala nung nakarating kami dito sa Kobe. Bumili lang kami ng unlimited bus ride para sa tour na to. May mga piling bus stations nga lang pala para sa ticket na to. Pero sulit na rin dahil unlimited na to hanggang seven p m. Since tanghali na nga nung nakarating kami dito, given na konti na lang ang mapupuntahan namin.
Pero kailangan muna umaura. Cheese!
Ito nga pala yung una namin pinuntahan, yung Starbucks na popular dito. Hindi ko lang na video pero maganda siya sa loob, para siyang lumang bahay. Sinubukan din namin puntahan yung herb garden nila kaya lang sarado na nung makarating kami. Pabalik sa bus station, nakita namin tong cute na aso. Ang pangalan niya ay si Shizu.
Parang Shih Tzu lang yung name.
Actually, natagalan kami dun sa may Starbucks dahil nag-rent kami ng kapatid ko ng yukata. Kaya nga lang, hindi ko nakuhaan ng video. Para hindi masayang din yung lakad namin, nag-search ako kung meron Ghibli store dito. At meron nga, kaya pumunta na rin kami agad. Ito nga pala yung first time ko na makavisit sa Ghibli store sa Japan mismo. Siguro super daming Ghibli fan dito sa Japan kasi alam nyo, yung mga gusto ko, wala dito. Parang halos lahat sold out. Akala ko nga wala akong mabibili dito pero ang ending may nabili naman ako. Dalawa nga lang pero nakakasad kasi akala ko marami akong mabibili dito na wala sa Hong Kong. Kaya ayan, nag-video na lang ako para at least matutour ko din kayo. Kapag nga pala nakapag-spend kayo dito ng five thousand five hundred yen ay magkakaroon kayo ng tax-free. Ang tagal ko rin pinag-isipan kung kukunin ko yung candle na Calcifer pero ang ending hindi ko siya kinuha. Nag-K F C lang kami for dinner. That's it! Bye!